Isang ano nga, sir? Ah, cheeseburger. Ay, wala pala, wala pa wala kayong, wala, wala pa wala kayong cheeseburger, no? Crispy chicken. Ay! Ay! So, order tayo ng ano dito?
Hmm?
Chicken ba? May chicken, chicken burger ba kayo? Sir, may ano ba kayo, sir? Um,
Ba't, bakit di siya sumasagot?
hindi ko sumasagot eh. Tulog siguro yung tao dito.
Hindi, ayan oh, may tao oh.
Ha?
Oh, isum ko pa oh.
Saan?
Ayan.
Wala man.
Gago.
Bakit? Ay, ayun pala sa kabila.
<laughs> Gago, ano to?
Ano pala to? Ah, ano pa to? Chinese to eh.
<laughs> Baliktad.
Ayun oh, Chinese oh. Pangalan oh.
<laughs> Ala. Ala. Dito pala oh. Gago, ang tanga mo talaga.
Mali, mali tayo nang napuntahan.
<laughs>
Sir, may Yum burger ba kayo, sir? Ayo.
Ah?
Wala, wala daw eh.
Burger McDo.
Burger McDo, sir.
Wala din.
Wala daw eh. <laughs> Ito na lang tayo sa Chimichurri.
Ah. Ah, Angels ba yan?
Hindi. Ano?
Ay, Minute.
Minute burger to, pre. Masarap talaga yung lasa ng Minute burger, no? Kaysa sa Frank's ba? Yung lasa parang it's a prank!
Ah.
<laughs>